Good morning, good morning, good morning mga kapreyon. For this videos mga kapreyon, mag-update tayo ngayon dito sa 21 floor kung saan ay ongoing natin na kumpletuhin natin ang refnit mga kapreyon para madugtong na yung indoor at saka outdoor. Huwag kayong bibitaw guys, at dito tayo sa site. Alright, yan lang kayo. Ay, ito yung outdoor natin mga kapreyon sa 21 floor. Dalawang system po yan. Ito yung system 1, ito system 2. Bale nandito yung mga kapreyon natin na nag-abang ng ano, ayan. Maglagay sila ng nitro dyan. Dito wala pang abang dyan. Mayroong isang grupo naman na gumagawa dito. Nasa baba pa lang sila. Kaya itong grupo dito yung sa indoor. Ayan guys, ang abang na yan para sa nitro, para naghinang sila mga kapreyon, mayroong 5 PSI na dumadaloy sa cover. Alright, tingnan natin sa likod. Ito na yung mga kapreyon, ito yung nasa likod. Ayan, ayan o. Ito yung nitro natin. Postcard. Bubuksan lang yan mamaya pag naghihinang na sila. Ayan. Ito na yan dyan na mga kapreyon ng refnit dyan, oh. Ayan, kulang pa lang refnit kasi yan, kaya andito sila. Ayan mga kapreyon. Yan nilalagay yung mga refnit kaya makumpleto na yung system na to. At ito na yun mga kapreyon, ayan, no. Bago yan isampa sa taas, hinangin yan dito sa baba para wala talagang sablay yung gawa nila. Wala nang leak, wala nang liligtis yung magliligtis yan mga kapreyon. Kasi swerte yan nagliligtis yan, mga tumitira. Ayan, no. Ayan mga kapreyon, mga banat ng mga veterans move. Sa dami niya mga kapreyon. Sinampa na. Ayan, o. Dudugtong ngayon na mamaya mga kapreyon. Ayan, ha? Ayan.
Yan. Ah, bawasan pala dyan. Ito na nga mga kapreyon, no? Nahinang na yan, no? Hindi natin nakuha ng video dahil nag-iikot tayo dun sa baba kanina. Mga pangyayari na to hindi natin nasubaybayan. Pero okay naman yan. Yung mga veterans na tumitira dyan, mga kapreyon, no? Ayan. Dito yung mga kapreyon. Pina-adjust ko na rin dyan. Ayan mga magpantay yung layout yan sa dati mga kapreyon. Ngayon, hindi natin sinunod yung plano nung dati kasi pag nakikita kasi ng inspector yan, pinapabago. Kaya ngayon pa lang pinabago na natin. Yung gusto na inspector, nakatutok lang yan sa unit yan. Kaya nakaabang na yan, nakatutok na, kaya wala na tayong pangamba dyan. Yung hangin na lang ulitin dyan. Ayan. Inaayos natin yung mga kapreyon para wala na tayong maging problema. Kaya ito naiiwan ito mga yan mga kapreyon dahil huli na deliver yung mga refnit na para yan dyan. Kaya naiwan to mga to. <clears throat> Naiwan. Hindi kasi per floor yung deliver. Ang ginawa nila, lahatan, isang ano lang, halimbawa nag-deliver sila ng para sa ganito. Hindi per floor kaya naiiwan, hindi pantay-pantay matapos yung trabaho. Alam yung diskarte ng supplier, kaya sumusunod lang tayo sa kung ano yung mayroon. Tapan natin mga tao para maayos ng lahat. Ayan. Kaya lumipat naman sila sa kabila mga kapreyon. Dahil mag-overtime tayo ngayon. Overtime, overtime na walang bayad. Ayan. OTTY na naman tayo mga kapreyon. Nandito na sila sunod mga kapreyon. Dito na naman ang gagawin nila. Dito ngayon sila mag-overtime. Ayan. Ayan o. Ayan. Ayan yun o. Papabricate na sila ng refnit para dito. Kaya Antabay lang kayo sa kaganapan dito. Right. Kapriyon, ang ilang update na ngayong araw, ngayong hapon ito. Maraming maraming salamat sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment, share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa aking pagbablog, mga kapriyon. Bye-bye!